Magandang gabi guys. At 11 na dito mahigit ng gabi. Nagutom si Mami Cherry, magpapabili sa akin ng pagkain sa 7-Eleven, kaya samahan niyo ako sa 7-Eleven. Tara, bili tayo. So madilim na dito guys, no? Kapag ganitong oras. Wala na rin katao-tao dito ng ganitong oras sa Japan. At depende na lang din sa lugar yan guys. Kapag ka sa lugar na matao, sa mga Tokyo ganun, yung mga may mga party-party, yun maraming tao doon paggabi. Pero dito sa lugar namin, wala na masyado. Kaya ayan, tahimik lang talaga dito sa lugar namin pag mga ganitong oras. Ganyan lang dito sa gabi, tahimik pa rin. Oh, diba? Ayun yung 7-Eleven, malapit lang, diba? Halos 2 minutes lang, no? Mabagal pa ako niyan. Pero kung binilisan ko pa, mga ano yan, isang minuto lang, nandito na ako sa 7-Eleven. Bili lang tayo ng pagkain dito. Let's go. Tayo ng pagkain. Ito yung mga juice nila. Ano yung mga cup ramen. Daming cup ramen, di ba? Yung mga alak. Yung mga alak yan. Ito naman yung mga pulutan. Yan, pulutan. Ano kaya gusto ni Mami Cherry? Tanong ko muna sa kanya. Daming pagkain, di ba? Yan yung mga pagkain nila dito. Mga ano na yan, iinitin na lang, pwede na kainin. Di ba? Ito yung bibili natin kay Mami Cherry. Ito. Halo-halo na siya. Bili din natin si Saori nito. Dalawa. Ito. Bili rin natin ng juice si Mami Cherry. Ito, nagpapabili siya ng juice. Itong juice na to. Ako hindi ko pa alam kung anong kakainin ko eh. Ano kayang masarap? Ito parang trip ko to guys. Ham and cheese.
Tapos ito naman yung paborito kong ramen dito guys. Yung kinakain ko. Bili tayong isa nito. Food tripin natin. Let's go. Bili na rin tayo ng isang cola. Panulak. Okay na to, bayaran na natin to. Hay. Uwi na tayo, nakabili na. Dahil kong bitbit oh. Full tank. Ang lamig. Nakatsinelas pa naman ako. <laughs> Nakatsinelas no. Ay lamig-lamig. Ang dilim na dito guys. Sobrang tahimik. Siya. Tara. Buti na lang mga ganitong oras, wala na rin masyadong sasakyan. Kaya tahimik na talaga. No, ito pala yung view natin guys, no. Japan view. Kapag ka mga mag-aalas 12 na ganito. Dito sa lugar namin kasi hindi masyadong matao. Kaya ganito lang talaga katahimik. Ayan, ganyan lang. Tulog na yung mga tao. Tulog na ang mga tao. Ito parang hindi ako tao, no? Gising pa naman. So, dito na tayo sa bahay. So, ito pala yung mga binili natin. Itong burrito. Paborito ko yan. Tapos itong kani. Crab stick, di ba ito sa Pinas? Tapos, ito yung ramen. Paborito namin ni Mami Cherry. Yung sa akin.
うん。
Ito naman yung bento ni Mami Cherry, yung pinabili niya sa akin.
これ弁当マミ。
So, hashi.
はい。
Sorry to, Mami. Eh?
うん。
Ito yung cola natin. Ito, nilagay na natin yung mga ano, kailangan palambutin. Tapos ito mga seasoning, mamaya na lang. Unahin natin yung mga papalambutin muna. Hintayin lang natin lumambot tong ano, yung ramen, tsaka tayo kakain. Yung nasa picture niya. Ayan. Ito naman paggawa na. Ayan. Kain na tayo.
これ何これ。
Kain tayo guys.
これ何？
Ito pala yung burrito na binili ko.
Meron siyang cheese sa loob. Ito. Ham tsaka cheese. I love you. May ramen. Sarap talaga niya. Ramen ba?
Ori ramen tabi.
Ramen. Sarap ng sabaw. Iyo. Si Seichi pala natutulog na. Diba? Kaya wala dito. Kain. Si Seichi, napasarap na yung tulog eh. Wala yung itsura niya guys, oh. Nakikita niyo ba ito? May cheese tsaka ham. Hindi natin ng Tabasco. Ay, bakla. Mix ko ng konti.
Ha?
Sarap siya pag may Tabasco.
Wow. You want to eat the you can eat.
Sarap talaga ito. Napamukbang tayo ng wala sa oras.
Okay na din kasi may mga nagre-request na ano eh. Food trip daw sa ano, 7-Eleven.
まだこっちある。まだいっぱい。
Busog na.
Cheese.
So yun lang guys. Salamat sa mga nanood. Jane. Bye-bye.
Bye.
Busog.